Hi guys, good morning. Guys, nandito kami sa ano, Tatalon, sa may Tatalon Healthcare. Ayan, kasama ko si Bunso. Magpaturok kami. Turok kami ng kagat ng pusa. Nakagat ng pusa to kagabi. Daming nagpaturok. Grabe, ang dami palang nakagat nitong araw na to. Grabe, ang dami. Umakyat ko sa taas, ang dami. Ayan, ang dami pa pa doon, oh. Oh. Haba ng pila. Ayan, uh, bali dito guys, uh, nakailan na, nakailan na ba kami dito? Naka tatlo. Tatlong beses na dito, uh, free siya, walang bayad. Ayan. Uh, libreng magpaturok dito. Sa may Tatalon lang to. Ayan, kung sinong mga nakagat ng aso, pusa, ayan, pwede dito sa Tatalon Healthcare. Mahirap na. Mahirap na yung mga kagat ng aso, kagat ng pusa. Lalo na yung pusa, kahit kalmot lang. Mahirap yun. Kasi diba sa ano yung bata na nag-viral, kahit nakalmot lang, tapos may nakita na naman kung panibago, pusa pa rin. Kaya sinigurado ko na. Uh, kasi naano daw siya ng pusa kagabi. Ayan, hindi nakapasok. May pasok sana sa school to. Hmm. Pakagat pa tayo. Para lagi tayo dito. Uh, ito pala yung record niya guys nung nakaraang taon, no. Uh, nakagat din siya. Ayan, no. eleven twenty-five twenty twenty-three. Sa may ano naman to, sa may National Children's Hospital. Kaya dinala ko tong record niya kung pakita ko kung tutukan ba siya o hindi. Ayan, akyat na tayo guys. Ito na tayo, paakyat na tayo. Ngayon guys, dito na ako sa taas. Ano? Pwede ka na? Ayan, ulit pa tayo. Pakagat pa tayo ulit. Oh, buti eh, dalawang beses lang. Balik tayo sa Lunes. Ah, dito tayo doon. Guys, tapos na. Bali, buti dala ko yung dating ano, yung record niya. Naka-bismas kasi bawal sa taas kung walang bismas. Ah, ganito pala ang record dati guys, pwede nyo dalhin para ano, malaman ng doktor na meron na kayong ano, para kasi yung ano sa kanya lang ano, uh, booster lang. Bali dinagdagan lang yung ano niya. Bali dalawang beses lang kasi pag ano kasi apat eh sa kanya dalawa lang kasi may ano siya dati may record. Balik tayo sa Lunes, uh, Lunes ulit. Hindi ko binidyo yung pagturok kasi naano ako sa karayom. Pinakaayaw ko talaga yung karayom. So let's go.